Ready, set, go! Naka-blindfold, ha? Upo, upo! Saan na naman na itong group 4 na to? Go! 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 Okay, pakitanggal na ang blindfold! Pakitanggal na ang blindfold! Tingnan nyo kung nasaan kayo. Okay. Hoy, nasaan na yung tatlo? Oh. Diba? Naligaw yung tatlo? Oh. Hoy, kayong tatlo dyan. Hoy, patanggal na yung blindfold nyo. Hoy! Hoy, nasaan na kayo? Tatlo. Hoy, pakitanggal na yung blindfold nyo. Okay, balik na tayo sa ating grupo. Muna tayo mga kapatid para makauwi na tayo.
Ice cream yummy.
Hey, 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 hey. Ay, ah! Ano ka putang ina yung video ko? Uy, ang galing kumembot pala nito, oh. Ay, ay, ay!
Ay, ay.
Kaka-TikTok mo yan.
Ay, ang galing ah. Ay, ang galing ah.
Hey!
Ang cute ng puwet. Hey! Hey! Sa Robin! Layo, Meng! Uy, nag-video ako, gago. Uy, si Tita, oh, magaling si Tita Tess, oh. Dapat si Tita Tess sinatak nyo.
Tapos na. O, tres!
Oh, si Tita. <laughs> Ah! Patay ka, Carol! Panis!
Jimmy Neutron.
Oy, lumaban si Papa, matapang. Oy, lumaban si Papa.
Oh, yeah.
Ang pag-ibig mo sa akin, ayaw na ba sa aking beauty? Kaya ngayon ako'y sabihin.
Energy naman.
Neutron, ayusin mo Neutron. Nasa iyo yung photo ko.
Ayusin mo, Jimmy.
Laway, laway, laway! Tumutulo!
Jiper, pasukan mo.
Jiper, jiper!
Ah, bom panit.
Lakasan mo daw, Jayna. Nahinaan siya.
Ang hina, Jay. Ulit, ulit, mahina.
Ulit, ulit.
Hindi, okay na. Hey, hey, hey. Aba, aba, may paupuan na. Hey! Oh, yeah! Ba, may paupuan kayo, ah! Oy, oy, hindi ako pwede!
Nag-video ako! Ay ko, huwag mo anuhin, gagi. Ayan na! Eh! Eh! Ah! Ah! Oh, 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 oh. <laughs> Okay.
Ulit pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Right. Aswang. Ah.
Wala ko matatapang.
Galing ng uso, oh. Lupit talaga ng uso. Oo, taga-court.
Taga rito. Ah, taga court lang yan.
Ang galing naman pala.
Kebutan nyo naman! Oo. Ayun na lang ha, bye!
Sige, tabay.
Kebutan nyo nga.
Uy, mga Barbie. Kendeng. Oh yeah. All right.
Ano sila? Malinta? Malinta?
Oo. Ay. Ang puwet. <laughs>
Napansin mo rin.
Iba destinasyon nito eh. Ay, parang bayot isa. <laughs>
Energy daw.
Oy, walang energy. Ayusin nyo daw.
Ulitan. Ano kasi?
Sige, sige.
Akin yan, Ron.
Oh yeah. All right. Ang lambot ng puwet ah. Thank you. Yun na pala yun.